Inirereklamo ng mga benepisyaryo ng ayuda para sa Kapos ang Kita o AKAP program ng DSWD ang isang staff ng barangay sa Davao City. Hiningan daw kasi sila ng tig 2,000 piso ng staff para mailista sa ayuda. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryll Montalvo.
Dokumento lang ako. Kay ma-document maguna ko, napo ko'y rason ba nga, napo ko'y ikapadayag sila nga mao ni ningulikta kag tag 2,000 sa mua diri ah.
Una po ko ng lista, gisulti ko daan.
Ito ang sagutan ng babaeng barangay staff at isang lalaking benepisyaryo ng ayuda para sa Kapos ang Kita o AKAP program ng Department of Social Welfare and Development sa Barangay Ilang, Davao City noong September 5. Kabilang ang lalaking nagvi-video sa mga nabigyan ng libang-libong pisong ayuda ng DSWD noong September 4. Pero bago ilista sa AKAP program, nag-usap daw ang benepisyaryo na bigyan ng 2,000 pisong cut ang naturang opisyal ng barangay. Sa kanilang pag-uusap, inamin ng staff ng barangay na hindi alam ng DSWD ang ganitong kalakaran.
Wala man gid sila kay balo.
May tagaan ana.
Unsa agreement opisina?
So sa ato pa day wala sila kabalo sa ato pa day dili din na siya, dili din na walay authorized nga tawo nga gitahasan nila nga inana mahimong legal ang inyong pagpangulikta diri sa amoa.
Sa huli, nagbigay na lang ng 500 piso ang benepisyaryo. Ganito rin ang iniabot ng ibang benepisyaryo sa staff ng barangay, pero hindi raw ito tinanggap.
Ngayong gabi, may inutusan siya na para mangulikta sa amin. Hindi po yun natuloy yung pangungulikta niya kasi natatakot. Yung kinaumagahan na, yung sa September 5, siya na po mismo, nag-house to house po siya na tapos hindi po niya tinanggap yung nagbigay ng 500 kasi kulang daw.
Siyempre, siya ang naglista sa amin kaya bibigay sana kami ng 500 lang. Hindi niya tinanggap, 2,000 na po yung pinag-usapan.
Nasa 13 benepisyaryo sa barangay ang nagreklamo laban sa staff. Ayon sa kapitan ng barangay Ilang, liaison officer nila ang itinuturong kumikickback umano sa ayuda. Pero hindi na muna nila pinangalanan. Sinuspende na muna ang staff habang gumugulong ang investigasyon.
Sa amin dito kasi, ang trabaho lang namin dito, mag-i-issue kami ng certification at saka indigency para yun ang gamitin ng mga tao. Nanghihingi sa dito, yun ang gamitin nila para maka-avail sila ng programa na AKAP project ng DSWD. Yun lang talaga ang role namin. When it comes to listing of beneficiaries, wala na kaming alam dyan.
Pinuntahan namin sa bahay ang inirereklamong barangay staff pero hindi siya humarap sa amin. Iimbestigahan na rin ng DSWD Davao Region ang insidente. Tinutulungan din nila ang mga benepisyaryo para formal na magsampa ng reklamo. Paalala ng DSWD, walang sinumang individual ang dapat kumuha ng kaltas sa ayuda. Kung mangyari man ang ganitong insidente, dapat daw itong isumbong agad sa kanilang ahensya. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryll Montalvo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.